Ay po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated po kayo sa lahat ko pang ginagawa mga video. Sa ngayon po mga kalingap na si Dodong Roel po ay lumabas ano. At uh, uh, meron po sana akong itatanong mga kalingap tungkol sa kanya, sa mga interview sa kanya ni Kuya Val at sa kanyang uh, buhay, sa kanyang kung, uh, kung ano po yung kanila ni ni Rachel. Uh, sa ngayon po ay hinihintay lang po natin na pumasok dito kasi meron pa po kaming hinihintay ano, at sana po ano mga kalingap, paunlakan niya po tayo yung mga katanungan po natin sa kanya. Sana po ano, uh, pagbigyan po tayo na sagutin din po ano. Kaya hintay lang po tayo ng kaunting oras mga kalingap. At sa ngayon po ano, uh, tayo muna po ngayon ang nag-drive. Galing po tayo ngayon doon sa kay Carla ano, doon po kay Buntis, sa Buntis doon sa uh, sa Tuwaka. Yun nga po ano, ma yun nga inaaswang na raw yun eh. Kaya uh, ayun po, kaming tatlo lang po ngayon mga kalingap ni Dodong, ako si Kalingap Victor, at si Toto po ay siyempre sabi niya nga gusto niya magpahinga kasi po matagal na siyang hindi nakapagpahinga ng uh, uh, kuwan po ano, ng kompleto. Kaya ngayon po nakiusap siya sa akin na siya, ako muna daw magdadrive. Okay lang naman po mga kalingap sa amin, ano, bigayan lang po, walang problema sa akin. Lalo na po sa akin, walang problema yun dahil uh, tayo po uh, araw-araw man tayong nasa misyon. Kaya ito po parang nasa misyon na rin po tayo. Kaya sama, sama-sama po kami palagi. At siyempre po ano mga kalingap sa lahat ng mga sum, uh, sumusuporta dito. At uh, wag na rin po natin nakalimutan na so, isupport po si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rachel Morales Vlog at ang uh, Ruboys, Rugers po mga kalingap. And marami pong salamat. Hintayin lang po natin sandali si Dodong mga kalingap dahil lumabas lang pumunta ng uh, dyan sa Cebuana para may kinukuha lang po siya na padala siguro. Kaya sama na po ano, makausap natin. Kaya po, bye! Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, na habang naghihintay po kami dito sa uh, kay Victor kasi po namimili ng uh, mga materyales po para kay Christy. At uh, nandito po si Dong Roel. Matanong po natin mga kalingap kung uh, kung kumustahin po natin mga kalingap kung uh, ano yung masasabi niya sa dahil na nakon siya ni Kuya Val kahapon, ano, oo, natsimpuan ka talaga na solo-solo ni Kuya Val.
Ayun. Shout out. Hello po. Ay, nagtiyempohan ako, no? Lang ano, nandun tayo kina Sir July.
Oh, ano yung masasabi mo doon na uh, dong sa kuya ni Kuya Val sa interview sa iyo?
Um, dun sa ambush interview sa akin, mga kalingap.
Oo.
Talagang ano, um, nabigla ako, no? Kasi tinawag niya ako, sabi niya, um, Dong, interviewin kita.
Mm.
So, ang nag-sink in sa isip ko, mga kalingap, eh talagang Ano, um, more on charity yung itatanong. No? Kasi do- doon tayo galing ay ilang mission ay ilang araw na nagmi-mission tayo doon sa Sorsogon.
Oo. Oo nga eh.
So nung tinanong na po niya ako tungkol sa family, ah, charity, and then pagkatapos ng love life.
Mm.
So talagang ano, um, sinagot ko lang po siya, no? Based lang din sa akin, no?
Mm.
Bale, kung ano yung nasa isip ko, nasa puso ko, yun lang din yung sinagot ko, no? Kaya masasabi ko, ah, thank you so much din sa mga nag-comment din po doon ng mga napaka-positive na mga comments, no?
Oo. Mm.
Siguro majority of the comments doon napaka-gandang basahin, no? Doon sa upload ni Kuya Bal.
Mm.
Kaya thank you so much po, ano, at hindi man yun rehearse na ano, <laughs> hindi yun rehearse na ah, Q and A or question and answer portion kay Kuya Bal.
Oo. Mm.
Basta ano, inambush lang kami. Ako, si Edo, si Jomar, sino pa yun? Si Sir July.
Ayan.
Oo.
Dong ano, kasi napansin ka kay, ko kay Kuya Bal, ano, parang yung mga itinanong sa'yo, parang nakalista sa kanya.
Kaya nga.
Pero uh, ang bilis mong nasasagot lahat ng mga kas- katanungan niya.
<laughs>
Ano yung uh, kuwan mo doon? Do- talagang ah, nakahanda ka ba sa kanyang interview o ano, talagang suddenly na lang na nakasagot mo, nasagot mo yung mga tanong niya?
Ano, Kuya Mar, um, talagang wala sa plano yon, di ba? Tayo yung nagsama.
Mm, oo. Oo nga.
Wala namang sinabi si Kuya Bal, maganda ka na ganito, ganito yung itatanong ko.
Mm.
Wala. Basta bigla niya akong tinawag. And then nung tinanong niya sa akin about sa amin ni Langga, sinagot ko lang siya na kung ano yung totoo talaga, no?
Mm.
Kasi wala, hindi ka pa mahirapan sa pagsagot kung totoo yung isasagot mo, di ba?
Mm. Mm.
Kasi wala naman pong ibang ano, wala naman pong ibang sagot doon kung ano yung mula sa puso mo na sagot. Kaya tungkol naman sa mga tanong ni Kuya Bal doon at bakit ako naka- nakasagot ng ganun. Basta ano lang, um, wala, isinaisip at saka isinapuso ko lang yung mga tanong. Tsaka ko na sinasagot.
Mm.
Mukhang napaka-natural na lang sa akin na sumagot kasi nga napakadali, no?
Oo.
Kasi eh magpakatotoo ka lang naman pala, di ba?
Mm. Mm.
Kaya kusang lalabas sa bibig mo yung mga yung mga sasabihin mo, mga ano, uh, sinasagot mo. Kaya medyo hindi ako nahirapan sa part na yun kasi gana, yun naman talaga yung totoo, di ba?
Oo. Kasi naghanga ako sa'yo doon kasi bawat tanong ni Kuya Bal, ang bilis mo nasasagot.
Ay, grabe. <laughs>
Samantalang yung si Kuya Bal, pinag-iisipan niya pa kung anong tatanong sa'yo. At lalong-lalo na yung, ah, yung tungkol sa prutas.
Ang bihira.
Yun ang nakakatawa.
Ay, oo nga, grabe.
Ano, yung mga tungkol sa prutas, yung mga sagot mo doon.
Hindi ko in-expect yung prutas na yun na kasi di ba napaka-normal lang na prutas na yan.
Mm.
Pero dapat sa pagsagot mo, dapat ano din, di ba, napaka magbigay ka ng ano, magbigay ka, oo, yung dapat kayong tulad, dapat maiko-compare mo sa ganitong bagay.
Ah, mga kahintulad ano, oo. Mm.
Halimbawa na lang doon sa ano, papiliin daw ako, santol ba or papaya.
Mm.
Diba? So isipin natin ang santol, ano ba yung characteristics ng isang santol? Ano lang siya, bilog. So pagkain natin is either maasim.
Mm. Mm.
So medyo hindi siya pasok sa atin, di ba? Kasi nakarelate yun sa amin ni Langga.
Oo.
Di ba? Kasi sabi niya doon, um, kung maihulan tulad ko daw si Langga sa prutas, anong prutas yun at bakit? So talagang ano, <laughs> basta tuloy-tuloy ko lang sinagot yun, no? At habang sinasagot ko siya, habang lumalabas yung mga sinasabi ko, unti-unti rin pumapasok sa isip ko yung mga gusto kong sabihin.
Oo.
Kaya bale, mukhang ano siya, yung ina-observe ko yung ano, mukhang iniintindi ko talaga masyado yung, yung tanong na yun.
Mm.
Tsaka mukhang napaka, ano na lang, napaka natural na lang yung paglabas, no? Mukhang nakipag-usap lang ako sa'yo, ganito yung sagot ko, diba? Kaya doon sa santol tsaka papaya, mas pipiliin ko yung papaya, no?
Mm.
Kasi mahiling tulad ko siya kay Langga. Kasi 'di ba, sabi ko doon na once tusukin natin yung papaya, bigla siyang luluha, 'di ba?
Oo.
Lalabas yung kanyang luha, 'di ba?
Ah, oh, dugo. Mm.
Mukhang kay Langga din, napaka-soft ng ano ni Langga, ng kanyang yung napaka-soft ng kanyang napaka oh, hindi man siya as in sensitive, yung emotional lang, emotional emotional siya pag if ever na it talks about family, 'di ba?
Um, kumbaga napaka-sensitive sensitibo pa siya masyado. Uh, ayun, may emotional po. Oo.
It talks about uh, bashing, ganyan.
Oo.
Medyo ano siya, naapektuhan siya. Kaya yun ang may tulad ko na napaka-soft din ng ano ng papaya, 'di ba? Kasi iiyak ka agad.
Mm.
Pero ano, not as soft as papaya si Langga. Kasi si Langga nakitaan ko din na napaka-strong din, 'di ba?
Oo, talaga, oo.
Napaka-strong din ng ano niya, ng yung ano niya, yung kanyang characteristics, 'di ba?
Kita naman.
Sa kanyang ugali, na, sa kanyang um, pagiging siya, no, napaka-strong independent woman.
Mm.
Kaya ayun, yun ang ano ko. And doon naman sa pangalawang ano, pangalawang prutas na pagpipilian.
Ayun.
Ano yung isa?
Yung ah, durian at saka yung durian at saka yung ah, durian at saka yung pinya.
Ah, uh, Durian. Durian ba yun? Pinya?
Ano naman durian at saka pinya, ano naman yung masasabi mo?
Durian o pinya ba yun? Ay, doon naman sa durian pinya.
<laughs>
Di ako na-orient sa ano, sa mga tanong na yun, di ba? Kasi akalain mo, pipiliin ka lang ng prutas diyan, <laughs> di ba?
Ah, uh, uh, may may kaintulad sa oo sa mm,
Dapat sagutin mo yun ng ano, na uh, maganda, di ba? Ma- may laman, may kahintulad, may laman din yung sagot mo. Para naman sa akin yung corona, di ba?
yun nga.
Yun nga sasa- sasabihin ko sana, maraming mata. Di ba?
Mm,
Maraming mata. Yung mata na yun, yung maraming mata na yun, yan yung nag-represent sa amin ni Langga ngayon, di ba? Kasi sa amin ni Langga, yung relationship namin ni Langga is public. So it means maraming mga mata.
oo.
Di ba?
Oo.
Kung gagawa kami ng ikakasira namin, ang dami mga mata nakatingin. Di ba?
Mm,
Kaya ang para sa amin, maingat kami sa ginagawa namin, di ba? Maging yung kaaya-aya sa public, mga ganun. Kaya yung pinapakita namin sa inyo, hindi, kasi ang ano nila, ang gusto nila na sa harap ng camera, magyayakapan kami, maghahalikan kami dyan.
Mm.
Yan ang gusto nila, yung iba, yung iba.
Ay, oo nga, oo, oo, oo.
Kaya sinasabi nila for the views na lang daw yung ano namin kasi nga konting yakap lang. May limitations din kami, 'di ba?
Mm.
Kaya sabi ko maraming mga mata nakapaligid sa amin, 'di ba? Sa amin mismo. Kaya yan yun, mukhang mukhang pinya din, mukhang pinya na maraming mga mata.
Mm.
And lastly, ang pinya may corona.
Mm.
Yan yung nagrepresent kay Langga.
Ayun. Na ayun.
No?
Mm.
Kahit, 'di ba? Kahit maraming mga mata, pero in the end, siya pa rin yung aking reyna.
Oo. Ayun, yun.
Ah, di ba?
Kasi kasi 'di ba siya kasi siya kasi maganda siya.
<laughs> May corona, di ba? Sa lahat ng ano, 'di ba?
<laughs>
Sa lahat ng prutas, ang ganda ng ano, ang ganda ng corona ng pinya, di ba?
Oo, oo nga naman.
Kaya yan yung nagrepresent ng kagandahan ni Langga, di ba? Hindi lang sa panlag, panlabas, kundi yung panloob kasi matamis ang pinya, di ba? Pag matamis ang pinya, maganda yung kalooban mo.
Oo, ayun.
Pag ganyan si Langga, total package na.
Ayun, no.
Di ba?
Pero dong ano, may kuwan ka ba? May naisip ka ba o inisip mo ba na bakit natanong ni Kuya Bal yung mga bagay na yun na <laughs> pati prutas, pati sa ganun ano?
Kaya nga kasi nung pinanood ko yung ibang mga interviews niya kay Edo, kay Papa Franz, wala mang mga about prutas.
Oh, iba naman. Oo.
Siguro ano lang, trip lang ni Kuya Bal yun, di ba? <laughs> Mukhang ano lang niya, mukhang naisip lang na niya, no, kung ipapapiliin ako ng mga prutas, ito ba or ganito, di ba?
Uh, mm.
Pero ano, first time ko din na ano, first time ko din na encounter yung ganyang tanong, yung papipiliin ka ng prutas.
Oh. Mm.
Kasi dati, di ba, kung ano, kung magiging prutas ka, ano ito at bakit, di ba? Not unlike kay Kuya Bal, pipiliin ka ng dalawa.
Mm.
No, pipiliin ka sa dalawa, di ba?
Oh, dalawa yun.
May pagpipilian dalawa.
Oo.
Kasi dati, kung ikaw ay magiging prutas, ano ka at bakit, di ba? So, free kang mapipili ng mga iba't ibang prutas, di ba, na gusto mo.
Oo. Oo.
Pero kay Kuya Bal, siya yung pumili ng dalawang prutas. Dapat isa doon ay pipiliin mo, di ba?
Mm. Tapos eh, tulad mo, ikukwento mo kung ano yun, bakit yun.
Napaka ano? Oo. Kaya nga, di ba? At least man lang na, na ano ko, nasagot ko po ng ano. Pero yun naman talaga yung totoo, <laughs> di ba?
Oo.
Kasi kung ano, kasi kung yung isa, isang prutas, ano yung durian.
Ah, durian nga. Ah.
Durian ba yun?
<laughs> Oo.
Ah, ang durian naman, um, ano naman siya, ang durian, um, tawag dito. May meaning naman din yung durian, di ba? Para naman sa akin, ang durian, di ba may mga tinik-tinik yung durian.
Mm. Oo.
Yung mga tinik na yun, yan yung struggle.
Oo.
Yung mga struggle ko, mga challenges ko along the way habang hindi pa kami nilangga, di ba? Kasi nung hindi pa kami official nilangga, maraming mga challenges, di ba?
Mm. Oh, maraming mga tinik-tinik na gano'n, ano.
Dahil yung mga tinik-tinik na napagdaanan ko.
Oo. Yun.
Mukhang ano lang din yan, mukhang sa pagbubukas din yan ng durian, di ba?
Yun.
Habang binubuksan, binubuksan mo siya, Matutusok ko sa kanyang mga tinik, di ba? Yan yung mga challenges ko na naranasan habang manliligaw pa ako kay Langga, di ba?
Oo, oo. Oo.
Habang hindi pa kami official. Pero nung sinagot na niya ako, mukhang binuksan ko na din yung durian, di ba?
Ayun.
Ang tumambad sa akin, yung mabango, yung masarap, masarap na, oo, na durian.
Ma- Oo, na masarap na halimuya, na halimuya.
Mukhang ganun din, di ba?
Mm. Oo nga ano.
Yeah, mukhang maiisip natin na. <laughs>
Ang galing din ni Kuya Bal na mag-isip kung ano yung mga dapat na prutas na dapat ikahintulad sa tulad mo.
Kaya nga, prutas. Kaya nga.
Ayan. Ayan dong, maraming salamat.
Ay, grabe.
Ano talagang ah, ang ganda ng mga sagot mo kaya ah, sa tot mm, oo.
Thank you so much po, no? Sa mga hindi pa po nakapanood, di ba? Meron siguro hindi pa na- nakapanood dito sa upload.
Mm,
Uh, bisitahin natin yung channel po ni Kuya, ba- Kuya Bal. Andun po ang ano, yung one one interview po sa akin ni Kuya Bal, no?
mm,
At uh, I hope na masuportahan natin, no?
mm,
Mag-comment tayo doon. Uh, thank you so much po sa inyong mga positive feedbacks, no?
ay, mm,
Na ang gagandang basahin, di ba? Mas lalong nakaka-motivate na uh, nakaka-inspire, no, na gumawa po ng ganitong ano, ipagpatuloy yung gawain ganito.
mm, mm.
Kaya thank you so much po. Siyempre Kuya Bal, no?
Ayan. Mm, ayan.
And kay Kuya Mario.
Ayan, maraming salamat po mga kalingap at ito po na pagbigyan po tayo ni Dodong ano na matanong po natin siya na ganun.
Salamat po. <laughs>
Ayan, maraming salamat. Ay, eh, sa ngayon ba na Dong, mula nang dumating tayo, nakita na ba kayo ni ni Rachel?
Ay, gahapon, Kuya Bal.
Ay, nakita na kayo.
Ay, Kuya Bal.
Ay, o yun.
<laughs>
Kasi marami din nagtatanong sa akin kung mula nung nanggaling tayo sa kung nakita na rin kayo. Sabi ko nga, hindi pa po natin alam kasi ang alam ko nagpapahinga pa tayong lahat. Ano kasi ilang araw tayo mga pagod.
Oo.
Kaya yun, nagkita naman pala kayo. At ngayon susunduin natin si Langga.
Oo. Ayun, sunduin naman natin, Kuya.
Ayan. Ayan po, marami pong salamat mga kalingap at nandito na tayo.
Sige. Ay, mamaya. Mamaya pa siguro yun.
Kasi
Tara, tara, tara.
ayan, hello po mga kalingap at uh, sa ngayon po mga kalingap, ano, uh, na-corner po natin si Dodong dito kaya hindi natin pinala, pinaalis muna hanggat sa uh, kasi po may mga katanungan din po mga kalingap, ano. Ayun po, yung iba po hindi na natin na tanong dahil nagkaroon na po tayo ng lakas ng loob, ano, yung bang ibig sabihin ko ano po yung uh, uh, na-interview sa kanya ni Kuya Bal, kasi po yung interview interview sa kanya ni Kuya Bal ay may mga pa ibig sabihin may mga kuwan po ano, may mga patama ano sa kanyang uh, love life, sa kanyang uh, buhay ano po, kaya yun din ang uh, parang ginawa kong simula para matanong siya. Kaya mabuti naman po mga kalingap ano at uh, napaunlakan po tayo ni Dodong sa kanyang uh, at nasagot niya po ano yung mga tinatanong natin na tungkol sa prutas at sa kanyang uh, mga buhay-buhay ano po mga kalingap. Kaya ayan, uh, maraming marami pong salamat mga kalingap sa lahat ng mga uh, sumusuporta. At sana po mga kalingap at uh, yung sa lahat ng mga nanonood nito, ano, pa-like and share naman po para marami pa po tayong ma kuwan, yung, yung mga hindi pa po nakakapanood. Ah, sana po ano, mapanood na po itong video ito. Ayan, maraming salamat po mga kalingap. Ayan.